Yan po guys, nagluto tayo ng crispy na kangkong. Yung dahon ng kangkong, yung fried po natin. Yan, crispy. Mantika natin ito po. Yan na. Flour, yan po. Oh, try na po, nag-try lang tayong magluto para makain din tayo anong lasa. Ayan. Ayan po, ayan. Pinabrown na natin yung bago ihawin. Ayan, dip po natin dito sa flour na may chicken breading. Ayan, sa may cornstarch. Ayan. Cornstarch, saka may chicken breading. Yan, ito rin, meron din siyang cornstarch flour, saka yung mga panglasa-lasa niya. Ayan po. So, ito na guys. So, ang ating crispy kangkong. Ayan na, oh. Ito na po siya. Ayan na po. At ito na ang ating nagawa. Ayan, oh. Ayan na po ang ating nagawa. Ayan, oh. Ayan. Oh, ang ating nagawa na kangkong na crispy. Tignan po natin. Malutong. Ayan na po. Malutong po siya. Ayan. Ayan po guys, thank you for watching.